Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number fifteen, number nine. Para sa three digits, number three, number six, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number ten, number thirty-two, number eighteen, number twenty-four, number thirty-six, at number forty-one. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number ten, number five. Para sa three digits, number three, number seven, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number nine, number fifteen, number thirty-nine, number twenty-seven, number ten, at number twenty-four. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number seventeen, number eleven. Para sa three digits, number one, number five, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number ten, number thirty-one, number twenty-two, number forty, number thirty-seven, at number two. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number twelve, number eight. Para sa three digits, number three, number six, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number five, number thirty, number twenty-three, number twenty-one, number thirty-nine, at number ten. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number ten, number seven. Para sa three digits, number two, number six, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number fifteen, number three, number forty-two, number thirty, number twenty-nine, at number forty.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number fifteen, number ten. Para sa three digits, number five, number three, at number five. Para sa loto na anim na numero, number twenty-seven, number fifteen, number four, number thirty-three, number twenty-nine, at number ten. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number fourteen, number ten. Para sa three digits, number two, number four, at number five. Para sa loto na anim na numero, number six, number thirty-three, number twenty, number twenty-eight, number thirty-six, at number three. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number eleven, number two. Para sa three digits, number three, number seven, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number nineteen, number ten, number twenty-six, number thirty-four, number forty-one, at number thirty. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number seventeen, number nine. Para sa three digits, number one, number five, at number six. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number fourteen, number twenty-eight, number thirty-one, number thirty-nine, at number forty-five. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number thirteen, number eleven. Para sa three digits, number two, number six, at number five. Para sa loto na anim na numero, number twenty-four, number eleven, number ten, number twenty-seven, number thirty-five, at number forty-two.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number two, number ten. Para sa three digits, number three, number five, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number ten, number twenty-six, number two, number thirty-three, number forty-two, at number nineteen. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number sixteen, number five. Para sa three digits, number one, number four, at number five. Para sa loto na anim na numero, number nine, number twelve, number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-six, at number ten.